Sasa ni?
Bali sa live Facebook po ito ni Senador Manny Pacquiao, kuya. Kayo po ba yung nagko-comment dito? Kuya?
Ah, sa live ni Manny Pacquiao?
Yes po, kuya. Yes po. Si Sir Jimuel to, kuya, yung anak ni Senador Manny Pacquiao. Bali nagko-comment po kayo, di ba?
Ah, nag-comment po ako.
Kuya? Oo, bali kuya, congratulations once again.
Ah, nag-comment po ako.
Bali ngayon kuya, congratulations once again sa iyo, ha? Kuya, okay?
Ah.
Bali saan ka ba ngayon, kuya? Bakit maingay po?
Ah, nasa simbahan mi kay nag-practice.
Ah,
Nag-practice para simba ugma.
hello? Hello, kuya.
Hello, hello.
Saan ka ba ngayon? Bakit po?
Nami sa simbahan nag-practice sa gawas ako.
Opo, kuya, pwede po ba distansya muna, kuya? Kasi kuya, congratulations once again sa inyo ngayon.
Ah.
Kuya, si Sir Jimuel to, kuya, yung anak ni Senador Manny Pacquiao. Balik, kilala mo ba ako?
Ah, okay, sige. Ah.
Kuya? Okay, bali sa ngayon, kuya, meron ka bang GCash, kuya?
Ha.
Kasi ikaw po'y kasali ngayon na mabibigyan ng GCash giveaway. Kuya?
Ah, no, oo, meron po akong GCash.
Meron po, bali. Ngayon, kuya, makinig ka ng mabuti, kuya, kasi yung bibigay namin ngayon, kuya, times 10 tayo, ha?
Ah. Ah.
Kuya?
Ah. Ah.
Okay? Kung ilan po yung balance sa GCash account mo ngayon, kuya, ito times 10 namin po yun ni Papa, kuya, para sa ganun, kuya, makatulong sa inyo po, kuya. I hope lang, kuya, gamitin sa tama, ha?
Ah, anak. Anak ka ni Manny Pacquiao?
Yes po, kuya, yung panganay, kilala mo ba ako?
Ah, so marunong ka magbisaya.
Yes, kuya, marunong ako, kuya. Magbisaya na lang ako, siguro.
Ah, mas maayo magbisaya na lang ta kay para magsinabta na ita.
Oh, sige, sige, kuya.
Kay lisod kina Tagalog oy.
Oo, balik Oo, balik karon, kuya, taga-asa day ka?
Taga Davao ko.
Ay, taga Davao, kuya.
Oh.
Congratulations sa imuha, kuya. I hope lang, kuya, kaning among itabang sa imuha, kuya, dili nato ni gamiton sa pagbisyo, kuya, basig pang babae ni nimo.
Ah.
Ayo pag-ingana, ha. I hope magamiton nato ni sa pamilya, ha.
Oh, kung oh, ay problema basta kana pod inyong gipanghatag pod gikan po na sa kinsing-kasing nga dili pangilad ana po na siya.
Kuya. Oh. Yes, kuya. Yes, kuya, dili ko mo tawag sa imuha, kuya, para iskamon ka, kuya. Wala tay makuha, kuya, at kabaw.
Siguro ka nga sure ba gyud ni nga dili ka scam?
Kabaw. Yes, kuya, pati na. Yes, kuya, eh, mag-video call ta karon, kuya, after that na mahatag na ko ni simuha, ha.
Ah, dili pwede karon na ta mag-video call na dayon ta karon.
Kuya, okay? Oo.
Ayun na.
O, balik karon, kuya, pila may balance sa imong GCash di ay para ma-times 10 na.
Or